Ma, ano na naman ba? May sikreto ko. Secret-secret na yan. Tigil-tigilan mo ako, nananahimik ako dito ha. Alam mo ba na marunong ako huminga sa ilalim ng tubig? Huwag mo ako pinagloloko ha. Mukha ka lang tilapia pero di ka isda. Tigil-tigilan mo ako. Look, grabe siya oh. Totoo ba talaga? Totoo nga yung sinasabi ko. Kung marunong ako huminga sa ilalim ng tubig, dapat ikaw din kasi nanay kita. Ano? Try mo kaya, ma. Subukan natin. Ikaw, seryoso ka sa mga pinagsasabi mo ha? Oo nga, mama. Sige na, gawin mo na. Sige, try ko na ha. Hindi naman ako nakakahinga, nak eh. Hindi ganyan. Sige nga, kung talagang totoo, gawin mo dito. Dali. Sige, sige. Oh, gawin mo na. Tubig. Ah, oh. Oh, di ba nakakahinga ako sa ilalim ng tubig? Nakikipagbiruan talaga ako sa'yo, no? Joke lang naman eh. Nilunod mo pa ako. Oh, saan na naman gala mo? Pupunta ako sa bahay ng kaklase ko. Di ba nga may group study kami? Alis ka na naman. Ang dami pa nga gawain dito sa bahay. Hindi pa matapos-tapos. Bago ka umalis, labahan mo muna yung mga kortina. Kakalaba ko lang yan kahapon, di ba? Eh wala na, nalikabo ka na yan. Tsaka walisan mo tong kisame ha. Tapos hugasan mo yung mga plato. Tapos magwalis ka ng sahig. Tsaka tupiin mo yung mga damit. Nagtupi na ako kahapon. Ayan oh, nagulo na ng kapatid mo. Sorry naman, di ko tinatadya. Kumilos ka na, sige na. Kailangan ko na nga umalis. Inaantay na nila ako doon. Tsaka, bakit di mo utusan niya si Bunso para naman matuto sa mga gawaing bahay, no? Kabata-bata pa niyan eh. 10 years old na yun, no? Ako nga, 5 years old ako. Tinuturuan mo na ako maglaba tsaka magluto eh. O siya, utusan mo na lang siya. Ah, pwede naman ako. Wala akong ginagawa. Sino ba yan? Ba't ko utusan yan? Ma, pangalawang anak mo. May pangalawa pala akong anak. Ah, sige na, kumilos ka na. Bilisan mo na para makaalis ka na.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay ka! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.